Ano? Ano ba yan?
Ano?
Hindi, yung sakit sa sugal, ano ba yun?
Ano?
Ba?
Ano nangyari sa'yo, Net?
Let, let, leptocampus ba yun?
Addiction.
Adi, ano tita ata?
Ano ba yun?
Addiction.
Adi.
Addiction in gambling. Dumadaan si Awit sa addiction in gambling.
Alam mo, lahat tayo at Tinay, ha?
Yan, kasi Net. Oh.
May mga pagkakamali tayo sa buhay.
Oo naman.
Pag hindi tayo nat- nagkamali, hindi tayo matututo.
Tama.
Tama.
So ako, nagkamali na ako. Ayoko.
Pero aral na sa'yo yan, di ba?
Aral na sa akin to. Kasi worth of 69 million.
Kasi yung pera sa'yo dati, wala lang. Pagka may pera ka, punta dito, magpapasayaw ka dito, magpaparap ka dito.
Hindi, Ate Tinay, walang, walang problema doon. Ang problema kay Awit, napaukada siya. Mayaman na to eh.
Kaya nga, yun nga.
Dating naka-split type, ngayon naka-window type.
Ngayon, hindi.
Naka-duct tape pa, par.
Hindi.
Naka-duct tape pa.
Pero seryoso, matututo ka na awit. Babalik at babalik ka naman, di ba?
Matututo na ako. Hindi.
Babalik at babalik ka sa...
Babalik ako sa simula at kung saan ako nagmula.
Oh.
Hindi kung saan ako pupunta.
Mm-mm.
Diba? Puntay kung di saan ako pumunta.
Pogi ni Aiden.
Pero, Net, hindi man kami sa financial, alam mo yan, nandito lang kami para sa'yo.
Eh, Hindi ko naman kailangan ng financial at eh. Kagaya nga ng post ko kanina, ang kailangan ko lang appearance at presensya ng mga taong kay...
O, hindi porket nag-post ka, pumunta kami, alam mo yan, lagi tayo magkasama.
Oo. Oh, oh, meron 69 million. Di
Oo.
69 million, ilang bahay at lupa yun.
ba? Hindi, ibig sabihin ko, kung sinong taong meron 69 million ngayon, baka ang ganda na ng buhay lalo.
Mismo.
Oo.
Kasi ako, nung nag-stick lang ako sa isa eh, nung meron akong ganong pera, nung pinaghirapan ko ng ilang buong taon, ilang taon, nawala ng parang bulalang sa loob ng 4 months.
Oo.
Hindi mo kinuha yung garbage bag ng punga.
Kahit wala tayong pera,
Ano?
Ito mo ah.
nabubuhay tayo.
Ito ako ngayon.